Guys, magkakasama na kami. Nagpaplano pa kami, nagpaplano kami para sa surprise birthday bukas. Paano yung surprise? Paano?
Look at this dude.
Pangit ni B. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo.
Ayo, para sa inyo.
Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin.
Ah.
Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay.
Look at this dude. <laughs>
Nag-chat sa akin si Tita Ampi. Hindi daw siya makakapunta.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Eh may biglaang meeting daw sila. Sa akin na lang daw sinabi. Nahiya daw siya sa'yo tumawag. Sabi ko meron daw Sabado. Eh pupunta daw siya. Yon, sure na daw siya pupunta. May meeting pala sila, biglaan. Ngayon lang daw sinabi.
Galing ko talagang artista, B.
So, paplanuhin lang namin to guys. Pag-uusapan namin guys yung mga dapat gawin at anong oras nandun, okay? So, para walang ano, aanga-angan eh.
Yeah, let's go guys.
Sige, go.
One hour later.
Nagugupit kami ng mga number kasi may may raffle kami bukas. Merong limang rice cooker na gabur, uh, hot pot, no? Ang dami pwedeng paggamitan mo, no?
Talagang talaga naman, swerte
Yes, tapos may cellphone na ipaparapol bukas. Huy! Tapos sasabihin ni Mama, bakit hindi niyo lang binigay sa akin cellphone? <laughs> Madamot.
Napakapangit ng ugali mo.
Ito yung mga gagamitin bukas. Ayan yung for ten candles. Ito yung mga ten roses at ten gifts. Ayan. So may ten blue bills. So dito nila ilalagay yung blue bills. <laughs> So excited na ako para bukas. Kaso hindi ko alam kasi hindi pa rin nakakapaglakad si Mama. So baka buhatin ko na lang siya bukas. <laughs> Prepare ko na yung, alam na, yung mga babayaran bukas. Para bukas abot na lang ako ng abot. Ayan. So ito na yung mga pera na ibambabayad ko para bukas. Ayan guys. So bukas po birthday niya dun sa malapit. So ayan. Hindi po yan makalakad pero nagpapakilay. Alam mo naman B. Hindi pa yan makalakad. O, diba?
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Perfection.
Nagpapakilay na. Nagpaano ng buhok.
Ito naman, oh. Oh! Oh my God! Ah! Ayan ho, nagpapakilay na ho siya. Ayan.
Inaayos lang.
Oh, di ba? Nagpapakilay. Hindi pa siya makalakad niyan, ha? Hindi pa siya nakakalakad niyan. Pakaganda naman ng ano, birthday girl natin. Oh, siya pa po yung nagkikilay dyan, oh. Oh. <laughs> Oh. Aray, oh. sixty ka na bukas, ma. May senior citizen I D ka na.
Oo nga, nagpakuha na nga ako kay Pilusi. Sayang di twenty percent, oo.
Nagpakuha ka na ba? Ayun, ma. Ba't inupod mo, Roma? <laughs> So hello mga repatid. So katatapos lang namin magpamigay ng invitation ng kuya ko sa mga ilang friends and relatives namin. So kung pansin nyo, medyo malakas yung boses ko kasi ala naman, hindi naman maririnig ng mama ko dahil yung mama ko nakakulong lang sa kwarto. So tawagan na muna natin yung isa kong, uh, yung ito, yung best friend ni mama. So to confirm yung mga, kung okay na sila kasi siya yung contact ko sa mga classmate ng mama ko. So tawagan natin sila, guys. So medyo, ayan. So sila yung kakuntsaba ko. <laughs> Ayan.
Evening, G.
Hello po, good evening, tita.
Evening. Good evening. Oh, ano?
Ayun, so confirm ko lang bukas po kung sino-sino po yung mga kasama bukas po. Kung ano, nag-confirm na po ba sila?
Nag-confirm. Eh, yung kami kasing mga barkada na ano, okay na kami. Hindi lang na, hindi pa namin sure yung mga lalaki.
Hmm, sige po.
Yun.
Okay po.
Eh, kasi si Ida, si Badang, okay na yun eh, ano.
Opo.
Kami yung mga ano, yung tatlong lalaki ang hindi pa confirm. Ay, apat pala.
Hmm.
Apat pala yung lalaki.
Okay po.
Yan lang. O ano, kumusta na si Mama? Hindi pa rin nakakalakad.
Opo, pero sabi ko bubuhatin ko na lang.
Oh, matagal talaga tayo, matagal yan bago makalakad.
Oo. Mm, nga po eh, pero nagpakulay na ng buhok.
<laughs> Nagkukulay na ba?
May iba nga po nadudulas na sa hain daw.
An hindi mo, ibig sabihin, hindi kaya mas maganda kung i-wheelchair na lang siya kaysa buhatin.
Um, nakaupo naman po dun eh. So, gagawan ko na lang po ng paraan kung may wheelchair dito sa kapitbahay, hiramin po namin.
Oo, para hindi siya mahirapan.
Hmm. Opo. Ah, sige tita.
No. Mm, oo, sige na, very busy ka na eh, no?
Okay, bukas na lang po. <laughs>
Very busy ka na. <laughs> Ah, sige, sige, ha?
Sige po, bye-bye po.
Okay, ingat. Okay, bye-bye.
So, yun. Sana maging successful ang um, surprise birthday party. Kaso, meron na daw yatang nakapag... Medyo nadulas. Tanga talaga. <laughs> Kasi hindi siya aware na surprise birthday party. Kaya medyo nadulas. So, hindi ko alam kung Bluff ba yung surprise namin, na alam na ba niya or what? Pero ginugulo ko na lang isip ni Mama. Total naman best actor ako. So, kaya na nating pagtali-taliin yung mga kwento-kwento. <laughs> Treat din to kay Mama kasi guys, si Mama is siya na din yung naging isa sa dahilan or lucky charm ko. Kaya dumami yung followers ko sa Facebook. So, kaya treat ko na sa kanya to. Treat na namin sa kanya to ng mga repatids sa kanya. Uh, itong birthday sur surprise birthday party na prepare namin sa kanya.
So guys, nandito na kami sa venue at hindi alam ni Mama na nandito na yung mga kaibigan niya, mga relatives niya at mga kamag-anak namin.